Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at magpuri at magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng kabutihan na ating nadama dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Amen? Ngayon ay araw ng Sabado, nasa ikatatlong araw na tayo sa buwan ng Agosto, dalawang libo dalawampu't apat. Pakinggan natin ng mabuti ang mensahe at ang gustong ipaabot ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Ang ating ebanghelyo, mga kapatid, sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo katorse, versikulo uno hanggang dose. Dito isinalaysay ng ebanghelista sa kung paanong paraan pinatay si Juan Bautista. Alam natin na si Juan Bautista ay isa sa mga pinakadakilang propeta na kung saan ay talagang nagkaroon siya ng panindigan na ipahayag ang katotohanan at inihanda niya ang, ang komunidad, ang mga tao sa pagdating ng Panginoon na tagapagligtas. Kaya nga, kung titingnan ng mabuti, maraming nagtatanong kung sino ba talaga si Juan. Akala nga nila, siya na si Kristo na talagang hinihintay nila. Yung iba naman ay talagang nagsasabi na ang kapangyarihan ng Panginoon ay talagang kumikilos sa Kanya. Siguro dito, mga kapatid, tingnan natin ng mabuti yung salitang ito. Ang kapangyarihan ng Panginoon ay kumikilos sa Kanya. Sa ating buhay ngayon, paano natin malalaman na ang kapangyarihan ng Panginoon ay kumikilos sa isang tao? Siguro para sa akin, masabi natin na ang kapangyarihan ng Panginoon ay kumikilos sa isang tao kung itong tao na ito ay ang kabutihan ang siyang umiiral sa kanyang kabuuang pagkatao. No? Napakagaan ng kanyang damdamin sa lahat. Nakapagbigay siya ng inspirasyon, pag-asa, at lakas, buhay sa kung sino man ang kanyang kinakausap. No, hindi natin maiwasan na talaga may mga taong ganun at saludo ako doon na para masabi natin na napakalalim ng kanilang espiritualidad, na halos wala kang makitang kasamaan sa kanya, no? At napakaganda ito. So siguro mas magandang tingnan natin ang ating mga sarili. Tanungin natin ang ating mga sarili. Ako ba? Ikaw ba? Tayo ba?
ay makikita at madarama ng ating kapwa sa ating mga sarili na ang kapangyarihan ba ng Panginoon ay talagang kumikilos sa atin, sa ating mga salita at sa ating gawa. Amen? Sana magsikap tayo na maging saksi at instrumento ng kabutihan ng Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, gawin mo kaming tapat na saksi at instrumento ng iyong pagmamahal, ng iyong kabutihan, araw-araw sa aming buhay. Amen.